Yan, pag magbi-bleed kayo ng coolant mga ka-GM, no? Pagka mayroon siyang airlock na tinatawag, dito lang, yan, oh. Ito yung kanyang ano, pinakabalbo. Yan, bubuksan nyo lang yan, yan, oh. Pag tumagas na yan, lumabas na yung hangin niya, pwede na siya. Tapos dito sa kabila, ito. Itong isa na to. Sa may hose. Yan, so dapat alam nyo yan. Observation mga ka-GM yung ginagawa po natin dito, no? Yan, pinandar natin kasi nga ang complaint ng customer ay oil leak. Eh, wala man tayo makitang leaking. Nilinis natin yung kanyang makina para makita natin ng maayos, pero wala tayong nakikita. So ayan, nandito tayo sa ilalim. Mga ka-GM, binubuo na ng kasama ko itong makina ng Toyota Innova. Yan siya. Hinuhugasan niya yung ibang parts. Yan. Kasi ito, papalitan niya ng ano, timing chain saka tensioner. Maingay kasi siya. Yan, oh, kalawang yung kanyang thermostat valve mga ka-GM. So kailangan natin palitan ito. Yan, oh. Ipa-flushing muna natin para malinisan yung loob ng ano, makina. Yan. Papalitan natin ng bago. So ito mga ka-GM, magpapalit tayo na ano, engine cooling fan, no? Yan. Sira na kasi ito, saka hindi na siya umaandar yung kanyang motor. So ito yung ating bago. Ikakabit na natin kasi tinanggal ko na siya. Kakabit na natin ito ngayon. Dito sa ano, Hyundai Elantra. Ikabit mga ka-GM. So yan, at ikabit. So yan siya. Kinakabit na natin mga ka-GM. So ilalagay na lang natin yung tornilyo at kukumpletuhin natin yan para okay na siya. So ito po mga ka-GM, pinull down natin yung kanyang transmission kasi ayaw na tumakbo ito. Stuck up yung kanyang transmission sa itong Hyundai Elantra. Ito pala yung ano niya, transmission niya. Yan. Stuck up siya. Ayaw, nagsishift pero ayaw tumakbo. So ito naman ka-GM, kinabit na ng kasamahan ko itong ano, sa Toyota Corolla na ano, 3 cylinder. So yan, ito yung ano, mausok ng kulay puti. Kasi nga yung kanyang cylinder head gasket ay nagkaroon ng ano, ng leak ng coolant. Tapos pinaresurface natin yung ano nito, yung cylinder head, no. Yan. Kasalukuyang binubuo na niya. Ada wala da white smokes, ha?
ايوه.
Simsim dukan. Yan, ano na to? Sigurado na to. Kasi pinaresurface natin yung cylinder head niya, tapos pinalitan yung bago na yung kanyang cylinder head gasket. Yan, so okay na. Lalagay yung kasamahan natin na ano, bagong langis mga ka-GM kasi naubusan na tong kanyang ano, mobile service. Yan.
Kam
17, 70
70 liters. Ah, 70 liters yung nilalagay niya ito. Ito kasi 100 liters tong kanyang pinakatangke, pero 70 lang ilalagay niya kasi. Yan, kompleto na to. Ano, yung loob ng ano, mobile van service, mga gumagawa sa labas pagka may mga tawag. So ayan. Isname inta? Ha? Ah. Ano Sudan ya?
Yes.
Aywa, number 1 mekaniki.